Sige na, sige na.
Magandang hapon mga bata.
Magandang hapon din po.
Tumayo ang lahat at tayo ay manalangin.
In the name of the Son, Holy Spirit, Amen. Almighty Father, we praise and thank you for this day. Watch over us as we go about our works and studies. Help us in every way so that we may become the children you want us to be. Amen.
Bago tayo umupo sa ating upuan, pulutin ang mga kalat na papel at ayusin ito. Kamusta kayo sa araw na ito?
Mabuti naman po.
Noong nakaraang aralin, tinalakay natin ang pang-abay na pamanahon. Ano ang pang-abay na pamanahon? Jenny?
Ito ay nagsasaad kung kailan naganap o magaganap ang kilos ng pandiwa.
Mahusay. Ngayon, may papakita akong video at tumayo ang lahat at tayo ay sasayaw at kakanta na may pamagat na sa aming paaralan. Handa na ba kayo?
Opo!
Sa aming paaralan ay may mga lugar na
Maaari mong puntahan.
Dito mo makikita ang
Silid-aralan at
Dito mo rin makikita ang palaruan.
Sa aming paaralan ay mayroong
Mayroon din dito kaibigan, may silid-aklatan at palikuran.
Ang tanggapan ng punong guro din ay nariyan.
Ano ang pamagat ng video?
Sa aming paaralan. Sa aming paaralan.
Mahusay. Tungkol saan ang video? Lenny?
Tungkol sa mga nakikita sa paaralan.
Ano-ano ang mga nabanggit na lugar sa paaralan? Jenny, magbigay ka nga ng isa.
Palaruan.
Alona?
Silid-aralan.
Kate?
Klinika.
Irish? Magaling. Ngayon, may babasahin tayong kwento na may pamagat na Maria at Mario. Makinig na mabuti. Basahin natin ng sabay-sabay.
Si Maria at Mario ay masayang pumunta sa paaralan. Si Maria ay nasa unang baitang at si Mario naman ay nasa ikalawang baitang. Masipag magbasa ng libro.
Si Maria sa silid-aralan.
Habang si Mario ay
Laging tumutulong sa kanyang guro upang maglinis sa hardin. Ano ang pamagat ng maikling kwento?
Maria
Irish?
Maria at Mario.
Sa binasa nating maikling kwento, sino-sino ang mga tauhan?
Maria at Mario.
Magaling. Sino ang sino ang masayang pumunta sa paaralan? Kate?
Masayang pumunta sina Maria at Mario sa paaralan.
Sino ang masay sino masipag magbasa ng libro? Irish?
Si Maria po.
Sino ang ma, sino ang tumutulong sa kanyang guro? Kate?
Si Mario.
Ngayon, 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 ating talakayin ang pang-abay na panlunan. Ay, ating pang pang-abay. Pang-abay na panlunan ay salitang nagsasaad ng lugar o pook at salitang nagsasabi kung saan pook o lugar nangyari o, o ginawa ang kilos. Ang panlunan naman ay ang tawag dito sa pangusap, ito ay na sumasagot sa tanong na saan. Halimbawa, pumunta sila sa Tagaytay. Ano ang salitang kilos sa pangusap?
Pumunta.
Magaling. Ano ang pang-abay na panlunan?
Sila. Sa Tagaytay.
Magaling, Kate. Subukin natin ulit. Sa ilalim ng puno kami nag-usap. Ano ang salitang kilos sa pangusap?
Nag-usap.
Magaling. Ano ang pangabay na panlunan?
Sa ilalim ng puno.
Irish?
Sa ilalim ng puno.
Ngayon, ngayon magkakaroon tayo ng pangkatang gawain. Hatiin ko kayo sa tatlong pangkat. Ang unang hanay na ito ay magiging unang pangkat, pangalawang pangkat, pangatlong pangkat. Bago tayo magsimula sa ating pangkatan, alamin na muna natin ang ating pamantayan sa paggawa na ito. Basahin natin.
Unang pamantayan.
Sundin ang direksyon na ibinigay sa gawain. Pangalawang pangkat,
Tapusin ang gawain na ibinigay sa oras ng guro.
Pangatlong pangkat.
Magtulungan at igalang ang mga ideya.
Ngayon, mag sagutin na ito at bibigyan ko lamang kayo ng dalawang, dalawang minuto sa paggawa na ito. Tapos na po ba?
Opo.
Isabit, ilagay na po sa isa o pisara.
Ang unang magpapakita ng kanilang gawa, ang unang pangkat.
Pangkat one, bilugan ang salitang nagsasabi ng lugar na pinangyarihan ng kilos o pangusap. Pumunta kami sa Vigan, sa Vigan. Sa bahay ng aking pinsan kami nakituloy, sa bahay. Naligo kami sa beach malapit doon, sa beach.
Ang pangkat una ba ay tama ang kanilang sagot?
Opo!
Bigyan natin ng limang puntos. Ang pangkat dalawa at pang pangatlong pangkat, tama po ba ang kanilang gawa?
Opo!
Mahusay. Bigyan natin ng bigyan natin ng dalawang palakpak ang ating sarili. Ngayon, may katanungan ako. Kapag gusto natin magbasa, saan tayo pupunta?
Sa silid-aklatan!
Jenny?
Sa silid-aklatan po.
Anong ginagawa natin sa silid-aklatan?
Sa silid-aklatan tayo nagbabasa upang madagdagan ang ating kaalaman.
Mahusay. Ano nga ulit ang ating ating tinalakay? Lenny? Jenny?
Pang-abay na panlunan.
Ano nga ulit ang pang-abay na panlunan? Alona?
Sumasagot sa tanong na saan.
Ngayon, may pagsusulit tayo. Sagutin lamang sa ng dalawang minuto. Dalawang minuto. Piliin lamang sa kahon ito. Tapos na po ba?
Opo.
Ngayon, kunin ang kwaderno ninyo at sulit, ay, isulat natin ang takdang aralin. Basahin natin.
Gumawa ng limang pangungusap gamit ang pang-abay na panlunan.
Naintindihan po ba ang ating takdang aralin?
Opo.
Mag- Kung gano'n, ay paalam na po. Pakipulot na lang po ang, ang inyong kalat.
Paalam mga bata.